Hi, magandang araw. Swerte ka sa kaibigan mo kapag ka minomotivate ka at nagsasabihan ka ng tama. Katulad na lang ng kasama mo siya. Umiinom kayo, tapos ikaw lang naglilibre, yung bumibili ng alak pati sigarilyo. Tapos swerte ka sa kaibigan mo kapag kinontra ka na niya na lasing na lasing ka na, tapos gusto mo pang uminom. Swerte ka sa kanya. Alam mo kung bakit? Minomotivate ka niya tungkol sa pag-handle mo ng tamang pera. Ito pa. Swerte ka sa kaibigan mo kapag ka humiram ka ng gamit, tapos kahit suot niya na, gusto mong hiramin, kunwari may date ka, ipapahiram niya pa. Sobrang swerte mo sa kaibigan ganun. Okay? Ito pa. Swerte ka sa kaibigan mo kapag ka minomotivate ka sa mga bagay-bagay na alam niya nakakasama sa'yo. Yung mga kamalian mo ba? Nag-away kayo ng misis mo. Tapos, napainom ka na naman. Punta ka sa kaibigan mo. Yung iba kasing kaibigan, gagatungan ka pa eh. Sige na pare, kalimu, ang sabihin, sige lang pare, ilabas mo lang ano mo, kahit umiyak ka pa, di ba? Sige lang pare, ilabas mo lang sama ng loob mo, bili ka pa ng alak para malimutan mo yung misis, yung problema mo sa misis mo. Mali yun. Swerte ka sa kaibigan mo kapag ka pinagsabihan ka niya na, tol, hindi, mana, hindi madadala ng alak ang problema niyo ni misis mo. Ayusin mo, ang gawin mo, puntahan mo yung misis mo, ayusin niyo, paliwanag ka, kung sino man may mali sa inyo, or ano pa man, i-accept na lang. Pag-usapan niyo na mabuti. Yun ang tunay na kaibigan. Yun ang tunay na nagmo-motivate ng isang kaibigan. Swerte ka sa mga ganong kaibigan, tol. Ito pa. Swerte ka sa isang kaibigan kapag ka nalayas ka sa inyo, tapos pumunta ka sa kanila, sinabi mo, tol, wala akong matulugan, pinalayas ako ni nanay at ni tatay. O sige, pag sinabi sa'yo, pasok ka sa bahay namin, open ka, para na rin kitang kapatid, dito ka kumain, dito ka muna tumira, hanggang maayos ang problema mo. Swerte ka sa mga ganong kaibigan. Ganon ang mga tamang kaibigan. Kaya, kaya kayo, tayong lahat, pumili tayo ng tamang kaibigan. Kasi sa sampu nating mga kamay, bilang lang ang mga tunay na kaibigan. Minsan nga, wala pa nga, di ba? So, sana may nakuha kayong aral sa sobrang ikling vlog na to. Yun lang masabi ko, pumili kayo ng kaibigan, swerte ka sa kaibigan na nag-motivate sa'yo.